Kaya mo bang magsakripisyo para sa bayan mo? Sa panahon ng digmaan, poprotektahan mo pa rin ba ito? Ako si Mohandas Gandhi at ito ang aking kwento. Halos araw-araw na pang-api ang aming sinasapit sa mga kamay ng mananakop. Nagsimula ang lahat sa pag-aanunsyo ng pagtaas ng buwis.
Ipinatawag ko kayo lahat dahil gusto ko i-anunsyo ang pagtaas ng buwis.
Ngunit biglaang may pumasok sa aking isipan. Hindi ako makapapayag na tapak-tapakan lang kami ng mga mananakop na ito. Kailangan ko nang humanap ng paraan. At kinabukasan, ipinatawag ko ang lahat ng mamamayan dahil may nais akong ipabatid sa kanila.
Anong nais mo, Gandhi? Bakit mo kami pinatawag?
Sa harap ng karahasan, hindi tayo dapat sumuko, sa halip tayo ay dapat manindigan ng may dangal at tiwala sa kapayapaan. Sa araw na ito, ipinapahayag ko ang pagtanggap ko sa prinsipyong ito na hindi marahas na paglaban.
Tama siya! Sangayon ako!
Sangayon kami! Maraming salamat sa inyo lahat, ngunit hindi lang yun ang nais kong ipahayag. Mga kaibigan, ngayon ay panahon na para tayo ay kumilos at ipakita ang ating lakas bilang isang bayan. Hindi na natin maaaring hayaan ang ating bansa ay patuloy na pinipinsala ng mga dayuhang produkto na nagdudulot ng kahirapan sa ating mga mamamayan. Sa pamamagitan ng pagtanggi ng suportahan ang mga produktong sumasakop sa atin sa bawat hindi pagbili ng mga dayuhang kalakal, tayo ay nagpapakita ng lakas ng ating damdamin at pagmamahal sa ating sariling bansa.
At araw-araw, ako ay nananalangin at sana'y palarin ng Panginoon. O Panginoong Diyos na makapangyarihan, sa gitna ng aming pakikibaka para sa katarungan at kalayaan, humihingi kami ng iyong patnubay at lakas. Turuan mo kaming maglingkod ng may katapatan at pagmamahal at patuloy na gabayan ng aming mga hakbang sa landas ng katotohanan. Bigyan mo kami ng pag-unawa at pagpapatawad upang magtagumpay sa gitna ng pagsubok at pag-aalitang dumarating. Sa pamamagitan ng iyong grasya, gawin mo kaming instrumento ng pagbabago at pag-asa. Aming hilingin na ang aming mga gawa at salita ay maging tanglaw at inspirasyon sa aming kapwa, sa ngalan ng pagmamahal at paglilingkod. Amen.
At sa dulo, hindi ko inaasahang makakamit na pala namin ang
Kalayaan!
kalayaan.